Bababad muna ako. Chinese broccoli. So, pinakuluan ko lang siya sa maraming leeks or dahon sibuyas, garlic powder, nilagyan ko ng olive oil, konti, nilagyan ko ng konting sesame oil, tapos black pepper, ginger, nilagyan ko ng maraming ginger, nilagyan ko rin ng gluten-free tamari, gluten-free soy sauce. Ooh. Alright. Hemp seed. Yun. Ganun lang. And then I have pita. Brunch po tayo. Simple lang. Kumusta na kayo? Dinala ko si carrot juice. Wait, mate mama. Kanina sa Korean ako pumunta, ngayon sa Chinese. Dahil wala dun yung hinahanap ko. Dati dito kami palagi. <laughs> Nung dito pa kami sa nakatira sa aming bahay. May hinahanap ako, nakakatawang sabihin. Gahanap ako ng tabo. <laughs> Yun na yun. Ay, salamat po, salamat. Kasi alam mo, wala namang bidet yung aming rental ngayon. Pag walang spout ang tabo, <laughs> pag walang spout, nagbabaha lagi doon sa ano eh. O, diba? May spout. Okay na to. Pink or purple? Alam mo, iba talaga pag Asian store eh. Binili ko to sa Korean. Ito, bumili lang din ako nito sa Chinese. Rice paper. Para, alam mo yun, gawa lang ng gulay-gulay, balot. That's it. Malaki ang celery ngayon. Buti na lang. Cucumbers. Yan, isasama ko yan dyan. With seeds. And pita, whole wheat. Lagay ko lang sa freezer para pagkailangan.
Yung mga ibang nag-juice kasama na ito. Kasi marami pa rin juice to. Ako tinatanggal ko kasi hindi mo masyado malilinis yung mga nakaipit na mga lupa sa mga loob-looban. Maraming lupa minsan tapos may slime. Kaya tinatanggal ko siya. Ginawa natin green juice ngayon, kakagawa lang. The best time to drink it after you made it. Sis Lo, Lo, tama ba yung pag-pronounce ko? Lo? Lo Laling? Tama ba? I hope tama. Lo? Sis Lo. Sabi mo sa akin you like my juicer. And I promise naman sa iyo na pakita ko siya sa iyo ngayon para masabi ko yung details ng juicer na ginagamit ko ngayon. Pakita ko muna sa iyo itong luma. This was my luma. My old juicer. It's an Omega brand. Omega brand I love so much. Kasi it's very durable. Talagang subok ko tong Omega. I used this for 5 years. 5 taon ko rin itong ginamit. Kaya kita mo medyo luma na, nag-color-color na siya, no? Ganun talaga habang tumatagal, nagkakaroon na ng stain from the veggies. Like yung mga lumang kind, di ba ganyan? Maliit lang yung butas. Tapos maglalagay ka isa-isang stalk ng celery, hihiwain mo yung mga carrots mo, hihiwain mo yung mga gulay mo ng maninipis para magkasya dito sa tube na ito, sa chute na ito. So, lagay ka ng lagay, <laughs> hanggang maubos mo lahat ng gulay na i-juice mo. Isa-isa. Isa-isa talaga. Kailangan mo ng patience, no? Tapos nakatayo ka, hindi ka pwedeng umalis kasi kailangan dito continuous yung paglalagay mo ng gulay. No? Okay naman. Solve ako dito sa kanya, 5 years. Hindi pa to sira. Kung gusto ko pa tong gamitin, pwede ko pa tong gamitin. Siguro tatagal pa to kahit another 5 years or 3 years or 4 years, tatagal pa to. Kaya lang, nag-decide na ako kasing palitan. Sabi ko, kailangan ko ng mas magandang juicer. Yung mas madali. This is called a masticating juicer or slow juicer or cold press juicer. Ngayon, dito tayo sa bago. <laughs> December 2021 ko itong binili ako. Hindi ako nagkamali. Yes. Nakita ko siya kasi sa, ewan ko kung saan ko siya nakita, nakakita ko ng video niya and talagang talagang wow, sabi ko sa sarili ko, yan, ganyan ang kailangan ko. So, ito yung kanyang pangtulak if you need to.
Diba? Tapos kita mo malaki yung lalagyan. Kahit siguro 4 na apple dyan, malalaking apple, kahit na 5, 6, kakasya dyan, ano? So marami ka kagad mailalagay. Yung idea na yon na nilabas nila itong mga gantong bagong juicer, talaga nakakatuwa kasi alam na alam mo agad, mapapadali yung buhay ko. No, hindi ko kailangan tumayo dito sa harap na maglagay ako ng isa-isang celery stalk hanggang sa maubos lahat ng pagkarami-rami kong gulay. It takes a long time to do that dito sa luma. Pero dito sa bago, madali, di hamak. So lagay mo lang lahat dyan, kahit na anong gusto mong ilagay dyan, ano? Isara mo. Start. On. Tapos aandar na siya. Nandito yung squeezer sa loob. Dito pupunta yung lahat ng juice mo. Dito lalabas yung pulp. Dito yung vegetable juice. No? So, ang pangalan nito, sis, is Nama J2. And in-order ko ito sa California, sa Amerika, kasi wala dito sa Canada. Unfortunately. So, ang nangyari, medyo may kamahalan, no? Kahit nung una pa lang na nagde-decide ako dito, medyo alam ko a few months back, gusto ko na talaga siyang orderin. Kaya lang medyo mahal kasi. <laughs> Medyo mahal kasi para <laughs> magsabi agad ng oo, no? Buti sa kung maraming, maraming, marami kang ekstrang pera. Pero kasi naisip ko, after a while, gusto ko talaga yung bilhin. Sabi ko, sige, i-credit card na lang natin. Ikaskas mo na lang <laughs> yung credit card. Mas magiginhawa naman yung aking pagjujuice. Sige na, okay lang. Kesa naman, yung, alam mo, yung mga ibang bagay mo na ginagastosan eh. Pero, eto, I really need it. So, ito kasi ang buhay natin sa araw-araw, no? So, yan. It's called Nama J2 ulit. Sis, search mo na lang sa Google and then makikita mo na yung company, yung video nila, no? Meron nga pala akong isang gustong banggitin kasi meron din tayong isang sis dito sa channel na nung bago ko tong binili, nagustuhan din niya agad. Fortunately, yung ating sis nakatira siya sa South Korea. And this Nama J2, Sis Lo, is made in South Korea. Sabi ko kay sa isang sis natin na interesado rin dito, sabi ko, sis, nandiyan ka nakatira sa South Korea. Made ito in South Korea, baka mas madaling kumuha dyan if pwede. Sabi ko sa kanya, search mo muna, tignan mo kung pwedeng kumuha dyan sa South Korea. And fortunately, nakakuha siya sa South Korea nito. So, di mas cheaper na ngayon sa kanya yon. Kung hindi ganun, o-order pa siya sa Amerika and to be shipped to South Korea. Mahal yun ang shipping. Imagine mo. Eh, ang presyo nito sis, US dollars is 550. 2 years ago. Okay, 550 ito. US dollars 2 years ago. So, ang equivalent nun sa Canadian, mga 700 something, 750 siguro, around that area.
Nung time na binili ko to. Ang problema, syempre, isi-ship pa ito sa akin galing sa California. Tapos yung tax pa. <laughs> Ano? Tax and shipping going to Canada sa akin. It cost a little bit more. So, ang total ko dito sa aking juicer was 800, 830 or 850 Canadian dollars. Mahal siya, sis, pero alam mo, sis, I think, hindi ko na rin alam kasi ngayon, sis, kung ano na yung mga bagong juicers na lumabas ngayon after 2 years, no? Hindi na ako nagse-search ng mga iba-ibang juicers. Pero alam ko, nung time na yun, nung binili ko to, meron ng mga ginawang juicers na not exactly like this kind of juicer, yung parang ang dami mo mailalagay. Meron na ring madali-daling juicer. Yung parang malaki na rin yung chute niya, yung bunganga. <laughs> Bunganga. Yung kasya na rin yung apple, pero ilalagay mo pa rin siya isa-isa. Pero mas madali pa rin siya, no? Kahit yung isang buong bunch of celery, siguro kasya mo ilagay doon, ganun. Isang buong cucumber kasya, hindi mo na kailangan lahat silang hiwa-hiwain. Isang buong carrot or dalawang carrot kasya. Baka mas mura yung mga ganun. No? Depende rin kung saan made. Depende rin sa gusto mong gastusin kasi, eh, no? Hindi ko alam kung nasa saang part ng mundo ka ba nakatira, sis Low. So, hindi ko masabi kung masuggest kung saan ka mas magandang umorder kapag nakaipon ka na lang, sis. And I'm happy na naipakita ko sa iyo ngayon to Nama J2. Kasi itong Nama J2, meron itong kahawig na juicer. It's called Hurom, Hurom. Search mo lang din. Kasi nung bago ko bilhin itong Nama J2, pinagpilian ko rin siya, Hurom or itong Nama J2. Kasi halos hawig na hawig lang naman sila. Kung titingnan mo lang, kala mo mas diretso lang yung Hurom kasi nasa harap at saka nasa likod yung kanyang spout at saka yung lalagyan ng kanyang pulp. Itong Nama J2, like pinakita ko sa iyo kanina sa left and right, they are almost alike, no? Parang isang, feeling ko isang company lang gumawa. Hurom. Yung sa akin, Nama J2. A brand new day. It's February 15 today. Pagkatapos ng Valentine. Kumusta ang mga Valentine? Ito yung ginagamit kong vegan cream cheese. Pagka gusto ko ng cream cheese, dahil talaga magsasawa ka, hindi mo alam kung ano gagawin mo. This is vegan cream cheese. Ito yung binibili ko. With chives. Ayan siya. May chives. Kesa sa plain. I love chives sobra. Ang ingredient niya ay, ayan oh. Coconut oil ang kanyang pinaka main ingredient. Siyempre may konting potato starch. Kahit ayaw natin ng anything like that, eh wala na tayong magagawa. Sea salt, chives, onions, blah blah blah. No?
So, ang pinaka-main ano niya is coconut oil. Pumili na lang kayo ng pinakamalinis na ingredients. Kung kayo ay naghahanap pa, baka naman kasi wala naman kayong sakit or wala naman kayong, then okay kayo sa regular. <laughs> I love regular cream cheese. Nako, kung alam nyo lang. Oh, di ba? Saan ka nakakita niyan? Kain tayo. <laughs> Ay, ay, ay.